Hello mga miss! So for today's video nga, hindi nyo muna ako makikita naglalaba at naglilinis ng bahay. Kasi for today's video is papunta kami ng dagat. So may summer outing kasi sa company ng asawa ko. So ayan, sinama nga niya kami. So family bonding na rin. Yeah, family bonding! So eto na nga ang wishlist ko. Matutupad naman. Napapunta kami ngayon sa dagat. So, kung saan na, ito talaga yung parinig na parinig ko sa kanila. Ito na, natupad na. Ah, natupad. So, kinikilig nga ako ngayon kasi nga sabi ko, eh, tuwang-tuwa ako dyan. Gawa ng gustong-gusto ko na talaga magdagat. So, ayun, wala akong masabi ngayon kundi I'm happy. Masayang-masaya ako kasi, ayan, natupad na yung isa kong wish na makapagdagat again. Hindi naman nga masyadong halata na so, sobrang excited namin dyan na makapunta sa dagat. So, ayun na nga at kakarating-rating lang namin. Dumiretso agad kami sa dagat. Ayan, makikita nyo kahit kainit, kainitan, kainitan talaga, wala, wala pa, walang pakialam kahit mainit na mainit sa balat yung sinag ng araw. So, dahil nga nandito na kami sa dagat, eto na. So, ang saya-saya nga kasi excited na excited kami. So, ito muna ang ganap ko mga mare. Hindi muna ako maglalaba, pero naiisip ko yung labahan ko. Sana nga dinala ko na lang yung labahan ko dito para naman makapaglibre sa tubig. Char! So, ito na nga, ililibot ko kayo mga mi. Ililibot ko nga kayo dito mga mi kasi ang daming kwarto dito. So, thank Ayan, at syempre magpapasalamat tayo sa pinaka-boss. Syempre, Boss Joe, salamat po sa pagsama niyo sa amin dito sa mga pam- pamilya-pamilya po. So, ang saya-saya po namin kasi nga nakasama kami dito sa company outing niyo po. And gusto ko rin po magpasalamat kay Ma'am Banji, sa anak niya po, kay Ma'am Juby, Sir, Sir, kay Sir Bunny, kay, then, doon din po sa mga, at pati na rin po sa mga staff, kay Ma'am Madeline, kay Ma'am Joyce, and doon po sa kay Nanay, Nanay Gina, kay Nanay, yung isa pa pang nanay, nakalimutan ko yung pangalan. So, yun po, magpasalamat, maraming maraming salamat po talaga at napakasaya tong araw na to.
Hey, kanta ng boses.
So, yun, syempre, hindi mawawala ang pambato namin sa kantahan.
Hey, ang ganda. You from the fall.
Yun lang mga mi, abangan nyo part two.